Team Halar Halar! Halar!
Idol, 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 idol. Yan. One, two, three, go. Wow!
Teka lang, kararating ko lang, pasok muna ako sa Lungga. Palawan, hello, shout out.
Tempekwek.
Team Kwek Kwek, shout out sa mga Team Kwek Kwek.
Taga Tondo po.
O ma'am, ma'am, patatabihin ko sa iyo si Diwata.
Oh!
Ay, hello sa mga taga Kuwait. Nandito na si Madam, nagkita na kami.
Kuwait.
May dala siyang dinar.
From Germany.
From Germany. Natin.
Hayaan mo yung mga...
Wag lang sila.
Nako, baka...
Hoy, maglabas tayo ng dinar!
Baka naman may kumahol na naman dyan, madam.
Oh, ayan, may one dinar ako para kay
Ah.
Souvenir from wallet!
Ayan na, binigyan ako nga rin, wala ko nang hingi, baka may kumahol na naman dyan. Di ba, madam, hindi ako nang hingi? Oh, ayan, nagbigay siya.
Yes.
Oh.
Yan, kusang loob.
Deserve mo yan, deserve mo yan.
Grabe, walang, walang wala naman yung ano ko, yung Saudi gold ko sa'yo.
Yes.
Mga piki man ito ah. Masabi lang may gold.
Diwata pa-shoutout naman ano, Team Pagkakaisa, Team Mamshi and Popshi and
Team pagkakaisa, Team Mamsi, Team Papsi, and haler haler.
Thank you.
Thank you. Wow, apakabait, grabe.
Grabe ang bait!
Solid. Ayan.
Hindi ako makaget over!
Kaya pala dinudugyot ka dito, idol.
Karina Store, hello. Shout out sa inyo dyan.
Mabait, mabait, oh, madami, oh.
Ang bait!
Mabait,
Grabe!
Mas mabait kung makatikim kami ng free Paris.
Sobrang bait, sobrang bait.
Halika na, halika na. Free Paris daw kami.
Go, go na, go na.
Mabait, mabait, oh. Salamat.
Oh, sige, papasok muna ako sa lungga ko, kararating ko lang eh. Magbihis muna tayo, ha?
Ay, picture, picture!
Hello, hello, shout out. Hello, madam, shout out.
Thank you.